Uy!
Dito na lang kaya tayo. Ang lamig.
Gusto ko dun. Masarap yung ano.
Saka, sakay ka nga dyan sa ano, wag mamaya malaglag ka.
Ay, madami nga sa taas. Kunin mo na to. Kunin mo na to, Amile.
Ay, bro, ang lalim na dito.
Lalim na nga.
May lalim na to to.
Tingnan natin tingnan ko lang.
Wala, malangaw.
Dito na tayo, guys. Yeah. Guys, andito na tayo.
Ano, ano, ano?
Dito na tayo, guys.
Hello guys, welcome to my vlog. Huwag kang bumaba, dito ka lang sa taas nga.
Yan, dami. Oh, ang dami dito tubig.
Lalangoy na ako, guys.
Hindi lang dito na.
Dito malalim na.
Eh, dito.
Uy, wala ba sa isip ko?
Tingin na kuya bro.
Meron cover na.
Tingin na kuya bro.
Ha? Nagre-record pa pala.
Guys.
<laughs>